Hindi lang mga bawal ang ipinalala ng PNP sa mga deboto ng Black Nazarene. Pinag-iingat din ang mga namamanata sa mga mapagsamantalang magnanakaw. May report si Sujin Kim. Nakalatag na ang mahigpit na seguridad para sa kaligtasan ng mga dadalo sa prosesyon ng itim na Nazareno sa Martes. Inilabas ng Manila Police District Office ang listahan ng mga bawal dalhin sa prosesyon tulad ng mga matatalim na bagay, paputok, sombrero at payong. Transparent dapat ang bag o kita ang laman sa loob. Kaya nga magdi tayo ng napakaraming pulis dito sa darating na translasyon. will be deploying 15,000 uh, dito sa area na to, dito sa area din ng uh, Grandstand at sa ruta ng translasyon. Ipinapaalala rin ng PNP Mag-ingat ang mga nakayapak sa prosesyon dahil maaaring masugatan ng bubog, barbecue o fishball stick sa kalsada. Marami po kasi nagkakaroon ng mga minor injuries dito dahil sa siksikan, dahil sa agawan ng lubid, dahil din po sinasabi ko ng mga nakakalat na basura kasi karamihan po rito nakayapak. No? So yun yung immediately na... Uh, inaasikaso ina ng ating mga medical personnel. Tumataas din ang mga kaso ng nakawan at pandurukot sa panahon ng prosesyon. Kaya't kung maaari ay wag nang magdala ng mahalagang bagay. Sa lunes, Enero a 8 ay isasara na rin sa daloy ng trapiko ang ruta ng prosesyon. Kasabay nito ay ipagbabawal rin ang pagbebenta at pag-inom ng alak sa Quiapo area na tatagal hanggang sa Miyerkules, January 10. Para sa mga may karamdaman, pinapayuhan ng otoridad ang mga ito na tumutok na lang sa live stream ng prosesyon. Samantala, ipinagpatuloy kanina ang pagbabasbas sa mga replika ng itiw na Nazareno sa Quiapo, nang simulan ang pagbabasbas sa mga imahe. Ang ilan sa kanila ay sakay ng mga jeep, tricycle at meron ring truck. Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.